So yun na nga guys, may itatry ako, which is yun, yung tofu mold. Curious kasi ako kung ano yung lasa ng tofu mold ngayon. Binili ako sa online shop. Ngayon, itatry ko to kasi pa daan-daan sa For You page ko, no? Kung na-curious talaga ako kung anong lasa nitong tofu mold. So sobrang curious ko talaga, bumili na talaga ako. Oo, pagkabukas, nakaganito na siya. <coughs> Baho niya talaga! Ah. Uh. <coughs> Baho! <laughs> Guys, kukuha lang ako tinidor. Ngayon guys, kumuha na ako ng tinidor. Sobrang baho niya talaga. <laughs> Tanggal yung... <laughs> Mas okay pa amoyin ko yung durian, wag lang to. Sumisingaw siya. Rinig niyo? Parang lumalabas na yung kaluluwa niya. Sobrang baho. Oh, yun oh! Wow! <laughs> Ganito yung laman niya. Curious lang ako, mga Chinese. Ba't gusto niyo yung ganito, yung tofu mold? Oh, so sobrang curious ko, di ba? Kaya titikman ko talaga to. Parang siyang cheese, pero... Okay, cheers! Matcha ako dito, kaya ready na ako. Isipin ko, isipin ko. Ano isipin ko? Cheesecake. Kasi nasa isip ko na pangit yung lasa tapos yung amoy. Mapangit naman talaga yung amoy. Pero yung lasa, tikman ko kasi yung spicy tapos yung yung kulob, yung kulob nitong pagkain to. Ayun, try ko yung pinaka-tofu. I-rate ko to. <laughs> Pero again, i-rate ko to ng zero <laughs> over ten. Para sa akin, pero i-try nyo. Nasa baba yung description. Naglalaway ako, guys. So, mga gusto i-try, nasa comment down or nasa descri- nasa ano ko description to eh. Nasa bio ko. Ayun, nilalagay ko na lang. Ayun lang, guys.